Ito pa, yung mga kaibigan yung nagagalit sa inyo kasi hindi mo sila pinapautang, hindi mo pinapahiram ng pera, hindi ko nagigets yung point kung bakit sila nagagalit sa'yo. Well, you have the choice naman na pautangin sila or hindi sila pautangin. Marami po kasing reason sa mga taong mahilig mangutang dyan, please huwag kayong magagalit sa mga taong hinihiraman nyo at hindi kayo pinagbibigyan. Kasi unang-una, hindi lang naman po kayo ang responsibilidad niyan. Pangalawa, hindi naman po tinatae ang pera nila. Nakita mo lang gumala ng ganito, nakita mo lang bumili ng ganito, akala mo mayaman na, madami ng pera na pwede mong hiram-hiraman. May mga tao kasi na kahit na meron sila, hindi sila sanay o komportable magpautang ng pera. Maraming reason yan. Malay mo, meron silang past trauma sa mga um, nangutang sa kanila na hindi sila nabayaran, na ayaw nilang maulit-ulit. Meron din namang ayaw magpautang dahil sila ay nahihiyang maningil. Meron naman talagang ayaw magpautang kasi hindi sila sanay na pinapautang yung pera nilang hard work money. At huwag nyo rin sanang iisipin na madamot yung taong nang hinihiraman nyo at di kayo pinahiram. Kasi lagi nyong tatandaan na ang perang meron sila, pinaghirapan nila yon. Oo, alam ko mahirap maging mahirap, mahirap maging kapos. Na-experience ko na rin ng zero balance ako, pero gumagawa ako ng way. Huwag nating iisipin na masama ang ugali nila kasi ni minsan ba hindi ka niya natulungan? O let us not talk about money, ni minsan ba hindi yan tumulong sa'yo? Ito pa isipin nyo, bakit kayo manghihiram sa mga tao na hindi nyo naman close, tapos magagalit kayo kapag hindi kayo pinahiram? Ni isang beses ba sa buhay mo, kinamusta mo yung taong hinihiraman mo? O baka nag-message ka lang kasi manghihiram ka. Kaya hindi mo rin sila masisisi kung hindi ka nila mapapahiram ng pera. Kasi nandiyan yung tiwala. Ayun lang naman.